Pag-aaralan niya yung panukala ng Congress na papayagan ang ICC na makapasok sa Pilipinas o makapasok sa Pilipinas para mag-imbestiga. Sabi niya, noong una sinabi na ng presidente na hindi ubra, senators hindi ubra, DOJ, mga yung Solgen hindi ubra. Tapos yung DOJ secretary natin, matapos na siya ay medyo kilitiin ni PRD patungkol dun sa pagbibigay ni PRD sa kanya ng advice, yung pag-disagree ni PRD na dapat makasuhan ng Banateros Brothers ng contempt of court dahil lang sa paunlock natin ng interview kay DG Bantag. Nagalit na siya no, nagtampo na siya kaagad, napakapikon mo naman. O tapos biglang binuhay niya yung usapan ng ICC, pag-aaralan daw ng DOJ. Wow, ano ka, presidente? Oh, pero mga bossing, dahil nga medyo humupa na yung gera, humupa na yung barilan, o balik na ulit sila doon sa dati nilang mga posisyon, which is si Secretary Remulla, sinabi niya ngayon na walang jurisdiction ng ICC sa Pilipinas. O, ang gulo-gulo mo naman kasi. Sabi mo wala, biglang pag-aaralan. Ngayon wala na naman. Ano yan? Pagka binatikos ka na naman, papapasukin mo na naman. O, sige, play natin.
Muling nanindigan si Department of Justice o DOJ Secretary Crispin Boying Remulla na wala ng jurisdiksyon ng International Criminal Court o ICC sa Pilipinas matapos itong kumalas noong March 2019. Mensahe pa ng kalihim sa ICC, subukan muna nilang ang sistema ang hustisya sa bansa. Hindi anya papayag ang pamahalaan ng Pilipinas na panghimasukan ito ng ibang mga institusyon sa labas ng bansa sa kanilang trabaho. Dagdag pa ni Remulla na kung mayroong problema ang ICC, kailangan nilang dumirekta na makipag-usap sa kanilang kagawaran para matugunan ang isang issue. Pakinggan natin ang pahayag ni Department of Justice Secretary Crispin Boying Remulla.
Hindi nila pwedeng sarilihin ang katungkulang ito sapagkat naririto po kami sa araw-araw na ginawa ng Diyos at pakikipag-usap sa lahat at ginagampanan na aming katungkulan. Pag ito po ay kanilang pipinilit, ay meron tayong problema.
Eh, kaya nga, ang tanong, bakit nga wini-welcome mo yung thought at sinabi mo na pag-aaralan mo yung panukala ng Congress na papasukin ng ICC? Bakit? Bakit ganun? Tapos ngayon, eto na naman. Ano ba talaga? Papasok? Hindi.
Sapagkat dapat nakikipag-usap sila sa kinauukulan. At kinauukulan po dyan, Department of Justice.
Una nang hindi pinagbigyan ng ICC Appeals Chamber ang hiling ng Pilipinas na huwag ituloy ang investigasyon sa war on drugs sa bansa dahil wala umanong naipakitang tunay na investigasyon sa mga krimen ng pagpatay na may kinalaman dito.
Yan. Oh, so napakahusay niyan for PRD. So at least ang issue lang nakakaharapin ni PRD ngayon is yung kinaso sa kanyang grave threat. At tingnan natin kung anong mangyayari dyan sa grave threat na yan. Oh, hindi ba? Ay, meron pa pala siyang isang ano ba yan? Natanggal ko. Wait lang ha. Oh, wait lang mga boss. Ayan. So, dito naman tayo sa issue ng pagpapalaya kay De Lima. Oh, meron ding statement ni Boying Remulla dyan sa paglaya ni De Lima.
Sa iba
Ito na, pasok.
pang balita, ipinahayag ni Department of Justice o DOJ Secretary Crispin Boying Remulla na gumagana ang sistema ng hustisya sa Pilipinas matapos ang pansamantalang paglaya ni dating Senador Leila de Lima na kilalang kritiko ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Noong nakaraang Lunes, pinayagan ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 na makapagpiyansa ang dating senadora para sa kanyang pansamantalang kalayaan kapalit ng 300,000 pisong bail. Binigyang diin ni Justice Secretary Remulla na patuloy lamang ito na gumagana ang justice system sa bansa. Ginagawa niya ng pamahalaan katulad ng DOJ ang trabaho nito para sa pagtataguyod ng katarungan. Pakinggan natin ang pahayag ni Department of Justice Secretary Crispin Boying Remulla.
Umaandar ang ating sistema ng hustisya, maliwanag yan.
Naniniwala ba kayo kay Boying? Naniniwala pa ba kayo rito? Umaandar ang ating sistema ng hustisya. Maliwanag yan. Dito pa lang sa pagbibigay ng piyansa kay Senator former, pero Department of Justice Secretary ka, nagbibigay ka ng statement na malamang ma-acquit na to. Malamang ma-acquit na yan kasi pinayagan ng magpiyansa eh. So likely mahina na talaga yung kaso at sooner or later matatang na yan. Makakalaya na talaga yan. Umaandar ang sistema ng hustisya, umandar na naman yung bunganga mo. Oo, sige, sige. Maniniwala kami sa iyo kahit ngayon lang.
Dito pa lang sa pagbibigay ng piyansa kay Senator former Justice Secretary De Lima.
Hindi ba?
Oh. Naniniwala ba kayo? Naniniwala ba kayo sa kanya? Naniniwala ba kayo na talagang umaandar ng tama ang hustisya sa Pilipinas? Oo naman. Kaya nga hindi dapat pumasok yung ICC. Kaya nga sabi ko ito si De Lima, bobo talaga eh. Oo, kasi makikipagtulungan daw siya sa ICC. Ba't kailangan ba ng ICC tulong mo? Kahit makipagtulungan ka ron, walang mangyayari sa itutulong mo ron dahil nga i-re-reject at i-re-reject lang natin yung kanilang pagpasok dito sa Pilipinas dahil wala silang jurisdiction sa atin. O, manahimik ka na lang din. Okay na yun. Nakalabas ka na. O, yan pala ang reason ng una kay De Lima kaya ayaw na niya ulit papasukin ng ICC. Eh, hindi. Even if ano naman eh. Even if, hindi kasi pwede mong sabihin yan kay De Lima talaga. O, kay De Lima na pagka sinabi nga niya na ICC, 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 hindi naman ICC nagpalaya sa'yo. Ang nagpalaya sa'yo, korte. Hindi rin naman si Marcos, korte. O di ibig sabihin, nakamit mo yung matagal mo ng hustisyang hinihingi na makapagpiyansa, ayan, na binigay ng korte. Ano ibig sabihin? Eh, di may gana ang korte. Therefore, hindi pwede pumasok ang ICC dahil gumagana nga ang ating justice system sa Pilipinas. Yan. Eh, kaya naman gusto pumasok ng ICC kasi nakita nila yung Secretary of Justice natin parang siyang nasusunod sa lahat ng mga bagay-bagay. O, kaya hindi natin siya ihintuan, ha. Hingin at hihingin natin. Boying Remulla, Abalos. Ano na nangyari doon kay Johnny Walker, ha? Walang hiya naman, ang gulo-gulo, ha? Ang nangyari kay Johnny Walker, pinatay siya. Pero yung suspect ninyo na huli ninyo sa pamamagitan ng bypass operation, bumili kayo ng droga dun sa tao. Apakatanga naman ng kriminal na yan. Kung ako, mainit na mainit yung issue ng pagpatay dyan sa broadcaster na yan, di sana tumakas na ako dyan, bakit nagtinda pa ako ng drugs? Diba? Napakatanga mo ng kriminal nun. Napakatanga mo ng kriminal na ikaw yung pumatay, tas nandoon ka pa din sa area, nagtinda ka pa ng illegal. Eh di mas lalo mong pinahuli yung sarili mo. Oh, yung nangyari kay Teves, ganun din ha. Yung nangyari kay Teves, sabi nila nung una, nung nangyari yung kay Degamo, biglang nag-raid sila dun sa bahay ni Teves. Yung mga unang pano nila, statement nila, may mga baril na nakuha dun na nagmatch sa mga nakuhang basyo dyan sa compound ng mga Degamo.
Hindi ko talaga maintindihan. Sabi nga, lahat ng involved sa mga high profile na kaso, mga bobo. Totoo. Halimbawa, ako yung tumrabaho doon kay Johnny Walker, kitang-kita yung mukha ko. Ano, magpapaikot-ikot pa ako dyan? Lilipat na ako sa ibang probinsya, lilipat na ako sa ibang bayan. O lipat na ako sa Maynila, tapos magtago na ako. Kaya lipat ako sa Ilocos, ganyan, yung south to north. Mantakin mo, meron kang matinding ginawang kabulastugan tapos nagtinda ka pa ng drugs. Saan ka naman? Ewan ko ha, kung totoo yung ano na naman, baka mamaya fall guy na naman yan. Kasi hindi nila maipakita yung tao eh. Hindi nila maipresenta yung tao. Hindi nila maipakita kung kamukha ba yun ng cartographic sketch. Tapos ito pa nakakatawa. Ang sabi nila, yun daw nahuling tao na yun ay posibleng lookout. Pucha, posibleng lookout tapos sa kanya nakuha yung baril na pinangputok dun sa, pinangpatay dun sa engineer at saka dyan kay Johnny Walker. O, isa pa yun. Pucha, ginamit mo sa krimen itong baril na to. Anong unang-una mong gagawin? Pucha, kakalasin mo, babaklasin mo, tutunawin mo yung baril na yun dahil para walang ebidensya sa'yo. O, dahil sigurado tayo, ginawa yun nung kriminal na yun dahil may bayad. O, so siguro naman, kasama na dun sa ibinayad sa kanya yung pambili niya ng susunod na baril na gagamitin niya sa krimen niya. I mean, I will not use the same gun sa lahat ng mga krimen na gagawin. Napakatanga ng mga kriminal dito sa atin kung ginagawa nila. Ay nako. So yun lang ang masasabi natin dyan sa kaso na yan. At habang nagsasalita itong si Boying, eh, hahanapin natin ang hahanapin yung hustisya dyan sa ating kasamahan sa pagbabalita.